One, two, three, go! <laughs>
Magandang araw mga mare. Ay nako, intro pa lang yun. Meron nga pala ako dito dingdong at meron tayong gagawin na kalokohan dahil nandito yung partner natin. So ayan siya. Ay nako, iba na to. Bakit parang hindi na baston yung ginagamit niya? Diyos ko day. Pero huwag tayo magpatalo kasi nung nakaraan na isa niya tayo yung prank natin sa kanya. Tayo yung na-prank. Meron nga pala tayo ditong dingdong. Nakita ko lang ito kanina sa video. Trending kasi ito at huwag tayo magpapahuli. I-try natin to.
To?
Papalitan natin yung laman ng dingdong ng pagkain ng manok. Diyos ko day, makakatikim ng imported na pagkain ng manok yung partner natin. Binuksan ko nga itong mahiwagang lalagyan ni tatay. Kunti lang yung kukunin natin. Baka kasi maging manok yung partner natin. Ay nako, patay tayo dyan.
Tiyan?
Tinignan ko nga yung pagkain ng manok at para magkahawig talaga sila ng dingdong. Diyos ko day, dahil sa pagkain na ito, hindi na makabili ng brief si tatay.
Char.
Baka kasi makita ito ni tatay at papagalitan tayo, kaya huwag kayong magsumbong ha, atin-atin lang to. Umpisa na nga natin yung paglagay ng pagkain ng manok dito sa loob ng dingdong. Diyos ko tayo, para nag-iba na naman yung boses ko. Ay naku, balik na nga tayo dito sa ginagawa natin at baka makita niya tayo. Ang hirap nga talaga mag voice over, lalo pati mayroon nakikinig sa'yo. Diyos ko tayo, hindi na ako makapag-focus.
Nat
Natatawa kasi sila dahil paulit-ulit na yung ginagawa ko. Ay ba, ano naman magagawa ko kasi mayroon mayroon tayong mali-mali. Kaya ngayon, tatawagin na natin siya at maumpisahan na natin yung challenge natin sa kanya. Hindi ko nga alam kung ano yung ginagawa niya. O, tingnan nyo nga siya.
Josh, gaano ka? <laughs> Dali di pala, may ano ko sa imo, may challenge ko sa imo. Oo, gani.
May pa ano ano kasi ano una.
Dali di pong ko di.
Umpisahan na natin, guys!
So, may ano ko sa imo, may challenge ko sa imo. So, may ari ko di nga, ano, nga dingdong. So,
Kurora nga kinaon.
<laughs> ano, inang pauno na taubos wala. Duay ni kabilog.
Ay kini kinaon man makita ko nila na inibanan mo.
Siyempre. Eh, hindi man, ah, hindi man. <laughs> So, gibuksan ko na, buksan ko na lang. So, duwa ini sa kabilog. So, dapat po una taubos. Kay kung sino mauna maubos, may arang premyo.
Anong premyo?
<laughs> Karadlay, grabe ka naman. Ha? Siguro, <laughs> dapat pa una-una tayo ubos siyang oo eh.
Baba mo na pag mag-counting ako, mag-counting. One, two, three. Dapat utang.
Hmm, kumot bala. Hmm, gamay man lang ni unod. Kaya-kaya ni saba.
May kamot sila ko.
Dali lang bala. <laughs> Kaya-kaya ni natin ni ano. Ayan, ano ko. So, ready ka na? <laughs> Okay. <laughs> So, pili na din mo. <laughs> Ay, hindi mo. <laughs> Oo na na, okay na na.
<laughs> Eh, makita na eh. Ay, oo nga. Ding dong yan, ding dong. <laughs> Pag maisip ko, one, two, three, tapos si ano, tahapon, no, na, dapat puno na ito. Mas lagi bilin, ha? Okay. <laughs> Ready ka na? <laughs> Okay. Yeah. Yeah. <laughs> Nako. One. Bakit alam? One, two, three, go! <laughs>
Ano ini? Feeds man eh.
Nalapit!
Ano dum dusok boy man no?